Sa mga bato. Oh!
Sa vlog na to ay ipapakita ko sa inyo ang adventure patungong Canding Falls. Dumaan ako sa iconic bridge, ang tinatawag na Orange Bridge dito sa Clark Air Base na kumukonekta patungo sa lalawigan ng Tarlac at binaybay ang magandang kalsada ng San Jose at Mayantoc hanggang maabot ang aking destinasyon dito sa Canding Falls, Mangatarem, Pangasinan.
Bale, dito rin ako dumaan sa may ano, papunta ng Monasteryo de Tarlac. Yung old road na dinadaanan papuntang Monasteryo. Yan mga kaibigan, papasok tayo ng ano, San Jose. Dito yan sa may Tarlac. Pinaghalong ano, hangin at init na sumasalubong sa akin. Woohoo! Bagong asfalto yung ano dito, daan. Nararamdaman ko yung init, yung singaw niya. Grabe. Kapit na kapit yung aking gulong, oh. Yan, Moriones to, oh, mga kaibigan. Talagang dito tayo pinadaan. Actually, hindi ko talaga alam yung pupuntahan ko kung saan. Ah, uh, bale, nagbase lang ako dito sa ano, Google. Yan. Magtitiwala lang tayo sa Google Map, mga kaibigan. Ano may yan, ito.
Turn left onto Lubigan Bridge.
Tapos Lubigan Bridge daw. Naririnig nyo naman si Google, mga kaibigan. Yan. Ngayon lang ako dumaan dito, oh.
In three hundred meters, turn left onto San Jose, Mayantoc Road.
Uy. Dito pa lang, ulam na, oh. Pwede na magbabad doon, oh. Ay, meron mga ano doon, oh. Kubo-kubo din. Wow. Yan, bali palabas tayo. Paliko tayo dito sa may San Jose Mayantoc Road.
Continue on San Jose, Mayantoc Road for three kilometers.
Yan. Tamang-tama yung pagbilad ng palay, oh. Mainit na mainit. Kaagad matutuyo yun. Ganda dito. Naliwalas sa mata. Sharp right tayo dito.
Ito mga kaibigan, anticipated nila yung traffic. Wala man ganong dumadaan pero ano na siya, pa four lanes na oh. Ayos. In-stop tayo. Yun. Lapit na tayo sa kanya. Let's go, let's go. Yan. Tayo kay kuya. One way dito. Naghintay ako doon ah. Ginagawa yung daan. Gandang ng daan dito guys oh. Sarap dumaan dito. Magkalapit yung mga puno. Presko pa kahit uh, ang init. Ayan oh. Kahit na tirik-tirik na tirik na tirik yung ano, sikat ng araw. Oh, tingnan nyo oh. Daming halaman. Mga ano to, kasoy. Sa kabila, mga ano, oh, bamboo yan. May mga kasoy din sa kabila. Pero magkalapit lang. Berdeng berde yung ano, oh, dahon ng mga to oh. Ayos dito. Mataba yung lupa siguro dito. Uy, mga kaibigan, tingnan nyo oh. Ang ganda. <laughs> Ganda ng daan dito oh. Tsaka malapit lang talaga yung mga bundok sa akin. Anong oras na ba nito? Natin. Alas dose na oh. Buti na lang nagtago yung ano, araw. And thirty-one kilometers pa. Yan. Para makarating tayo doon sa ating destinasyon. Enjoy muna natin yung ano, view, tsaka itong daan. Sarap sa pakiramdam, tsaka wala akong gaanong ano, oh, ang sasakyan sa daan, mga kaibigan. So, libreng libre tayo. Banging-banging tayo dito mga kaibigan. Woo! Uy, ano to? Arko. Yan. Ay, salamat po. <laughs> Sandali, tingnan ko nga kung anong ano to. Yan. Alam nyo ba mga kaibigan, past twelve na. Pero hindi ko nararamdaman yung ano, gutom. Ah, dahil sa ganda ng tanawin na aking nasisilayan. Tsaka naaamoy ko yung ano, yung amoy ng palayan ba. Sarap sa ano, sa pakiramdam. Woo! Yan, barangay ito ng ano, Pitong Bayog. twenty-seven minutes na lang mga kaibigan. And uh, sixteen kilometers. Makakarating na tayo. Yan mga kaibigan. Pinapakaliwa na tayo dito ni Google.
Yun.
In four hundred meters, turn right onto Cubcub Carabaoan Barangay Road.
Pababa. Alright, let's go. Kabkab, Karaba one? Karaba one? Oo. Kabkab, Karabawan Road. Barangay Road, yan. Dito tayo. Lapit na lang tayo mga kaibigan. Kapit lang. Ah, saktong-sakto yung panahon, no?
Turn right onto Cub.
Barangay Kabkab, welcome. Let's go. Oops. Yan. Right daw tayo dito, right. Uy, kainan. Dito muna tayo. Saglit lang.
Continue on Cubcub Carabaoan Barangay Road for one and a half kilometers.
Okay, saglit lang, Google.
twenty-two minutes na lang and twelve kilometers na lang din. Yan. Makakarating na tayo sa Canding. Canding Falls, Mangatarem, Pangasinan. So Pangasinan talaga yun mga kaibigan. Yan yung aking pagkain, no? Yan. Sarap. Ito lang yung medyo ano dito eh, kasi mainit, sobrang init. Tapos may sabaw, pero ayos na rin yan, di ba? Kain tayo mga kaibigan, let's go.
Mga kaibigan, kakatapos lang kumain and then ride na ulit. Uy, si nanay, anong ginagawa ni nanay dun, oh? Parang may hinuhuli si nanay. At sana, ano, malilim dun. Do hindi ko talaga ni-review yung daan. Yan. Shoutout nga pala kay
In five hundred meters, slight right.
Yes, Google. Yes, Google. <laughs> Na-interrupt tayo kay Google. Yeah, yun nga pala. Sinasabi ko. Shoutout nga pala kay ano, kaibigan Jeno Cuenco. Yan. Siya yung nagano na sa atin dito. Na turo. three hundred meters. Yan. Sharp right daw to. Sharp right. Let's see. Tingnan natin mga kaibigan. Sharp right at San Jose Barangay Road. To. To Dueg Canding Falls. Wah. Dueg to ah. Sharp right. Let's go.
Continue for six kilometers.
Yan. six kilometers na lang. Malapit na lang tayo mga kaibigan. Ha! Grabe oh. Ang sisipag ng mga ride safe! Ride safe! Ang sisipag ng mga siklista dito. Kahit tanghaling tapat oh. Ha? Alas dose kuwarenta y otso. Yan, tanghaling tapat mga kaibigan. Nagbibisikleta sila. Lapit na lang tayo. Wala nang limang kilometro. To Baskay, to Canding Ecotourism, to Timanguyob Falls, and Sitio Dueg. Oh, dito rin pala yung Dueg. Naririnig ko yun. Hindi pa ako nakapunta. Warning, accident prone. Yan. Ay, grabe naman pala hindi ko dito. Kaya pala accident prone. Tapos may buhangin pa siya. Ayos.
Yan, liko-liko. Ayos dito. Ngayon lang ako nakapunta dito mga kaibigan. Kahit yung dinaanan ko kanina, ngayon ko lang nadaanan yon. Usually doon lang ako sa may ano, pamonesteryo. Yan, dito tayo. Yan. Bayad muna tayo dito. <laughs> Hello. Yan o, si sir. <laughs> Yan. So meron palang environmental fee dito. Yan mga kaibigan, oh. Environmental fee twenty. Yan, meron na din life vest, cottage, three fifty table. Yan. Parking fee. Single. Ay, kawawa naman yung single, ten pesos. Hmm, <laughs> yan. <laughs> Dito daw tayo, diretso dito. Ano yun sa taas doon, oh? Ah, doon yung Dueg. Dito sa baba ang Canding Falls, yan. Yo, <laughs> nandito na tayo mga kaibigan. Ayan, oh. fifteen minutes daw yung trekking dito. Sigurado mag-enjoy tayo. Yan yung mga gusto kong ano eh, banat mga kaibigan. Tingnan nyo naman oh. <laughs> Talagang tirik yung araw pero dito preskong presko. Ayos. Dadaan tayo dito sa tunnel ng bamboo. <laughs> Woohoo! Oh! Dito ano na oh. Mga bato na, malalaki. Ayos oh. Woo. See? So mga fifteen minutes daw yung lakaran natin dito. Yan oh. Grabe oh. Woohoo! Yan. <laughs> Uminit. Hindi, may part siya na ganito oh. Mga kaibigan. Kita nyo yan? Ayan oh. Mga kaibigan. Meron siyang ganito, magkokross ka sa ganito. <laughs> Ayos to. Yan oh. Yan mga kaibigan. Yan yung dinadaanan dito. Uh, nandito ako sa taas. Yan. Gilid nito yung nilalakaran ko. Yan. Ito na yung creek. Yung sapa.
Woo! Uy! Ano? Sitaw oh. Woohoo! Dami. Daming tanim na sitaw dito, mga kaibigan. <laughs> Mabuti na lang talaga at wala yung araw. Ha! Sarap. Maglakad-lakad sa ganito oh. Parang nakatakas tayo sa ano, real world, diba? Yan. Sa totoo lang mga kaibigan, ganito talaga yung gusto ko mundo eh. Ano? Tahimik, di ba? Ganun lang. Simple pamumuhay. Okay na ako. Basta wag lang magkasakit yung pamilya. Yan. Ayos na ayos na tayo doon. Yan yung dinadaanan ko, mga kaibigan. Grabe oh. Ganda. Dami mga bato. So tapos dun sa may lilim dun, doon na yung falls. Yan. Ah, maganda dun. Oh. Tingnan niya. Ay, dinadaanan ko. <laughs> Uh. Ano? Ayos, ayos. Oh. Ito yung unang basa ng ating ano, mga paa. Kaya nagano na ako, nagtanggal na ako ng sapatos. Uy, lamig. <laughs> Yun oh. Tingnan niyo. Lalaki ng mga bato. Ayan oh. Tapos meron siyang akyatan dito mga kaibigan. Let's go mga kaibigan. Babad tayo. Woo! Ayan oh. Ganda ng rock formation dito oh. Woo! Medyo meron din mga naliligo ngayon. Hello po. Hello. Hello po. <laughs> Bossing, shout out ko sir. Shout out po kayo.
Shout out po. Dito sa amin.
<laughs> <laughs> Hello, baby. Woo. Kaka Nakaka-refresh po yung tubig. Hello! <laughs> Woo! Yeah! Yee! <laughs> Ay, malalim na pala dito. Uh, uh. Para may nag-iigop dito. <laughs> Ah. Uh. Subukan natin yung ano, ilublob. Kung ano siya. Kung makukuha niya yung uh, ilalim ng tubig. Let's go. Woo! Ayan, oh. <coughs> Ah. Woo. Sa lamig. Woo. Tapos mamaya pala, doon naman sa may ano, uh, <coughs> parang ano ba yun? River ba yun o creek din? Ganyan. Doon daw yung ano eh, mga cottage. Ito yung may trekking tapos papunta siya dito sa may falls. Yan. So, this is it. Ito yung Canding Falls, mga kaibigan. Yeah. Mga kaibigan, tingnan nyo dito. Ang lilim. Kaya ang sarap magbabad kahit ano, tanghaling tapat. Ayan. Ayan. Nakapagitna kami sa ano, sa mga bato. Oh! Grabe, taas. <laughs> Tumatalon pala dun, oh. Ang galing. Shoutout kay mama. <laughs> So, medyo marami yung mga nagano ngayon. Nagpunta dito. Ako sa'yo.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
So, kakagaling lang dun sa ano, uh, Canding Falls. Then ngayon papasok na kami dito. Yan. Canding. Canding, Canding. Nauhaw na ako mga kaibigan. Grabe. Tsaka ang init. Tapos alam nyo ba, nakagat ako ng ano dun, putakti. <laughs> Umakyat ako dun sa may bato kanina na mataas. Yan guys, nandito na tayo sa mga cottages ng ano, ng Canding. Yan. And uh, ito trivia mga kaibigan. Simula dito. Dire, baba ako. Tingnan natin ha. Ayan. Simula dito. Ah, San Clemente. Ito. Yan. So, pagka lipat doon, pag-abot doon sa dulo doon, is Mangatarem. Tama, Mangatarem na yan, no? Oo. Alam ng bata. Yan. Yan ang ano. Bali, ito lang yung pagitan. Itong creek na to. Yan. Yung pagitan. Itong hanging bridge ang nagsisilbing dugtungan ng uh, San Clemente and Mangatarem. Yan. Bali, pag lipat ko dito, nasa Pangasinan na ako, mga kaibigan. Yan. Dinedevelop to, oh. Yan, oh. See? Yan. Doon kami mamaya. Kasi nandun yung ano, umaagos na tubig. Yan. So, ayan, oh. Pag-apak ko dito, yan. <laughs> Pangasinan na ako mga kaibigan. Mangatarem na. Yun. Look at this mga kaibigan. Woohoo! Ah. Sarap. Woo. <laughs> Tubig. Sarap, nakawala ng pagod. Sa haba ng ano, dinrive ko sa motor. Yan. Ganito ba naman naman yung ano, makikita mo at uh, mapupuntahan, di ba? Mabababaran. Ayos. Ayan, oh. Woo!
Sarap! Thank you, Lord! Mga kaibigan, nakaligo na rin, no? Nakapag-ayos na. So, in a while ay aalis na rin ako. Pero bago ako umalis, magla-light meal muna ako doon sa mga tindahan doon. Merong mga tindahan dito mga kaibigan. Hindi kayo gugutumin. At saka merong mga portable na ano dito, na C R yan. Ah, marami. Yun. Ayos, ang sarap. Nag-enjoy ako sobra. <laughs> Jose.
Kahapon rin mayroon din pumunta. Pumunta rin dyan sa, sa City Break. Nagsusulo rin siya. Taga Tarlac.
Naka pulang motor po. May dumating dito kahapon.
Oh, sir.
No.
Nakapula na yung ano.
Tapos yung helmet niya, wala siya dito.
Oh, sir. Ah, parang style ano, ah, cafe racer yung ano niya.
Ah. Uh, apo, si Jan, eh, si Jeno po yan, Jeno Cuenco. Hindi po siya nagdikit ng ano.
Wala po, sir, wala, nakalimutan din daw niya yung sticker niya.
Ah, okay. Oo, oh, kasama ko po yun sana kahapon yan. Kaso nagkamali ako ng araw. So let's go. Kain muna bago uwi. Wow! Yan mga kaibigan. Pauwi na. Salamat sa panonood. Hanggang sa muli. Ang iyong kaibigan, Melvin John.